Hello guys!
Saan tayo?
Nagkasama lang po ang dalawang buang, buang.
<laughs> Ang dalawang buang magkasama. Magkasama yung dalawang buang.
Kasama ko po ang pangit na to. Video daw po.
Grabe ka naman.
<laughs> Bakit ka lang ng gap?
Masakit yun ah. Pero totoo ah.
Pangit ka, leche.
Masakit pero totoo. Saan tayo? Saan tayo?
Saan ba tayo? Saan ka ba pupunta?
Ah, doon.
Ay!
Doon. Under the moon.
<laughs> Under the moon, leche ka.
Doon kami pupunta.
Ikaw mo nga, nasugat na ang tenga ko.
Dito kami, mag-tour muna kami, mag-tour.
Ah, itutor daw kayo nitong pangit at...
Oo. Magtutour muna kaming dalawa.
Magano ako?
Ito na eh. Ngek, ngek, ngek.
May kasama po akong pangit.
<laughs>
Puging-pugi po siya sa sarili niya. Oh my God.
Oh, Diyos ko po naman, Lolo. Hawak mo na. Asan ang post nito, Lolo?
Walang puso yan.
<laughs> Ba't sa akin may